Okay guys, papunta kami ngayon ng Gumaus. Dito kami ngayon sa Tawig, Paracale. Maulan. Mm.
Yung umaga talaga na ulan.
Ito kami ngayon sa A L M Pabirik Resort. Pasok tayo. Yan, maganda rito sa sariling gate. Yan. Okay. Um, ito yung mga entrance nila. Uh, pag pupunta kayo dito, meron silang A L M Pabirik. Yan yung mga babayaran. Tapos, ito yung emergency hotline nila. Pagpasok mo, nandiyan na. Maganda rito. Yan, try nyo dito. May mga ano doon, may mga tent, tent. Yan, mga tent. Yan, tapos dito kami naka-tent. Yan, yung malaki. Kasi marami kami, may mga parating pa. So, tingnan natin dito. Ah, maulan. Maulan tayo, maulan. Hmm. Ayun na. Ayan. So, dito na tayo sa dagat. Ayan, maganda yung dagat dito. Ayun, gandun yun. Layo. Ang dulo na nito eh, ano na to eh, Pacific Ocean na yan. Ayan, Pacific Ocean. Gandun yun, sa kabila. Ayan. Medyo maulan pa kasi. Ayan, doon kami nakatent.
Meron din pala silang C R dito. Babae tsaka lalaki. Yan. Tapos may cottage ulit dito. Sino yung gustong mag-cottage dito? Malaki siya. Ayan. Ito pa iba. Ayan. Ah. Ay si Mami.
Yan.
Si Mangot. Say, say guys to my vlog.
Guys.
Yan.
Ang vlog.
Ayun.
Ayun, may vlog na si Daddy namin si
Ayan. Doon yung entrance.
Yan.
Yan. Malaki to. Malaki to yung ano na to. Itong resort na to. Maganda dito.
Punta kayo, guys.
Yes.
Maganda.
Yun o. Maganda sino?
Oh, ah!
<laughs> Ayan, picture tayo doon ate.
Sige.
Teka. Yan. Sige.
Kayo, Dad. Ano ba yun? Payong di buhat.
Lagot ka, gawa mo yan.
Doon sa kabila.
Ha?
Kasi ito yung makahiga. Ayan. Pag, pag hinahawakan siya.
Mamamatay.
Hindi, hindi ko man, tumitiklob.
Nasunog.
Dami.
Ay.
Ay, tatoy, eh, ano? Oo, oh, yun. Pokot? Si Pokot. Dali, dali. Ayos na, ayos na. Kaya maganda na yung ano.